Hello mga kaninganing! Ayan, welcome back to my channel. Ayan, may lipstick ako dito. Ayan, bigay po sa akin yan. Revlon. Revlon. Ano bang pronunciation mo? Basta yon na yon. Ayan, maganda siya. Ayan, itry natin. Baka sakali mag, ano, mag, magbagay o bumagay sa akin yung kulay ng lipstick na yan para naman gumanda ako ng konti. O, di ba? Kahit na hindi kagandahan ng lola yo. Lola nyo, basta may lipstick siguro, eh, madadala <laughs> naman siguro sa lipstick. Baka naman sakaling gaganda pa siya. <laughs> Ayan. Ayan, tignan mo naman ang aking lips, di ba? Maputla siya. Ayan, i-try natin. Mukhang ano, mukhang maganda naman. Ayan. I-try nga natin, tignan natin. Hep. Ayan, sige, sige. Kuskus. Sige. Tignan natin kung babagay ba. Hep. One, two, three. Oh, ah, ah, ah. Sige pa. <laughs> Ayan. <laughs> Sige, kuskus mo pa. Ayan, ay di pa, kulang pa rin. Kulang pang lipstick natin. Ayan, parang gumanda naman ng konti. Gumanda lang yung lips, pero yung, uh, <laughs> yung ano, yung, yung buong face parang hindi naman. <laughs> Ayan, thank you for watching. God bless. Bye.